What's up yung mga kabalik ko, isang magandang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kasama ko nga pala ang mga gwapo at magaganda kong pamangkin.
Yes.
Of course, ayan.
Yes.
Ayan.
Hi guys!
<laughs> Saan tayo ngayon?
Punta po kami ng Baras. Alam niyo po kung anong gagawin namin?
Ayun, papunta kami.
Maglilinis! <laughs> Maglilinis sa mga kabahayan po namin doon. <laughs>
Out, <laughs> uh, outfit check. Tawa, maglilinis lang yan pero naka-lipstick.
Yes.
<laughs>
Siyempre, kailangan. Kahit maglinis na kailangan maganda tayo, di ba? With lip tint. Oh, di ba?
Ayan, so papunta kaming Baras ngayon mga kabaligo. Ayan.
<laughs> Lip tint talaga.
Uh, abangan nyo kami doon mga kabaligo. Anong gagawin namin?
Mamaya. <laughs> Maglilinis.
<laughs> Maglilinis lang kami doon!
Maglilinis lang pala. Malakas mga ano. Bakit may tinatanong?
Uh, Akala nyo dahil sa inyo pero basa.
Ingat mga ka-riders. <laughs>
Traffic kayo?
Traffic guys. <laughs> Traffic papuntang Baras.
Hello guys, papunta kami ng doon, no? <laughs> Ganun dapat.
Hello guys, punta kami dun. <laughs>
Traffic, oh. Hello guys, so traffic.
Oh, traffic guys. Ayan, bumper to bumper. <laughs>
<laughs> Papunta kami doon. <laughs> Yung traffic.
Hello guys, punta kami dun oh, doon doon sa malayo.
<laughs>
<laughs>
Oo, sa bundok. <laughs>
Sa bundok.
Traffic, guys.
Traffic guys, bumper to bumper.
So, yun na nga mga kabalik ko. Uh, traffic, kaya matagal yung biyahe namin. Abutin siguro kami ng sampung oras bago makarating doon. <laughs>
Grabe naman, ang layo naman masyado ko, sampung oras.
O syempre, times two. Dapat pag maulan, inarawan.
Mm.
<laughs> Maganda ng daan guys, papunta doon.
Pangalawang simbahan ng Bicol guys.
Alam kasi nila sila mananalo next election eh. <clears throat> Yung mga congressman na yan, wala, hindi na mananalo yan. <clears throat>
Biglang lumabas na lang bigla eh, no? Sorry. Nag-kwatro ito mo dito. Wow. <laughs>
Nak ng
Ah.
Eh!
taray ni ate ah.
Uh,
Wow ka.
ayos yung pormahan ni ate ah.
Ah! Mabilis.
Taray ni ate, sabi mo gano'n.
Ano ba kita?
Astig ah. <laughs>
Ano kwatro?
Ibiti mo te, mahanginan pa. Pagdating nyo sa inyo, kabag ka na.
Grabe. Oh. Hindi ano kami to, wow. Check. Oh.
Hindi ba tayo ng ano? Yan.
Tulong do, tatlo.
So ayan na nga guys, dito na kami. Ah, diba? Ayan.
Guys. Hungag ang ilong. Talagang inano yung ilong hungag na.
Yung isa dyan guys, ayan oh. <laughs> Knock knock.
Kailangan kunin mo lang ako.
Knock down na guys. Hello, shout out.
Kunin mo lang ako.
<laughs>
Mayari ka talaga sa akin. Visit ka talaga. Doon tayo bumili ulam dyan sa ano kabila.
Wala na to, knockdown na to eh.
Na, ay, andito na tayo. Ha?
<laughs> Oo.
Akala ko nandito na tayo. Hindi, doon sa kabila tayo bumili ulam.
Malapit na. Bili ng ulam.
Tama sukli.
Ano yan girl? <laughs>
Yan. Sabi ng mga estero.
Oh, diba? Ganda ng pupuntahan namin, bundok.
Doon, sa bundok.
Sabi mo, kala ko sa bundok, meron pala.
So, kamusta naman yung biyahe nyo guys?
Okay lang guys.
<laughs>
Ito, gutom na. <laughs> Pagdating kakain muna. <laughs> I'm gutom na.
Akala ko ba sa bundok walang ano, walang <laughs> walang traffic, ma-traffic dito.
Walang traffic kayo. <laughs> Yes guys, traffic.
Oh, ma maalon yata rito ah.
<laughs> Kasi gaya yung daan dito guys, ano, tawag ito.
Sabi mo, yung bundok malapit din pala sa dagat.
<laughs> Kaya pala maalon ano.
Oh, kaya maalon.
Maalon yung lugar nila guys. Ah, di ba? So yun na nga mga kabarko, muntik na kami maligaw. Pasensya.
Munti ka na kaming maligaw, hindi alam kung saan pupunta.
Pasensya na, medyo maalon talaga rito. <laughs>
<laughs> Yung nagtuturo, hindi rin
Medyo malo.
Dito, ito.
alam kung
Ah,
Saan kumanan palabas?
saan.
guys, kaya nyo yan. Kaya nyo yan, kaya nyo yan.
<laughs>
Kaliwa, kaliwa tayo.
Oh.
Panay tanong ako kung saan eh.
Mga bata.
Munti na kami maligaw. Okay, kaliwa.
Ayan. Dito.
Ah, dito na naman.
Kasi pagka ano yan, doon na tayo.
Yan.
Ayun o. Ayun parang
Oh. Puro ayun, oh. Saan nyo yun?
Yun no.
Eh, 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 eh,
Girl.
Ayun no.
eh, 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 dulo, dulo na yun.
<laughs> Uh, sigurado na yun, girl.
Yan. Sure na sure na yan. And then, kakaliwa tayo.
Uh, sure na sure na yan.
Yan.
Kaya sisa yan.
Kaya, uh,
Okay lang si San. Ito kasi yung mas mabilis na tandaan.
ah, okay. So, sa katagalan na
<laughs>
ano din, natuntun din namin yung lugar.
Parang ano na, parang grabe na mga tao dito, siksikan eh.
Uh,
Okay. Oh, kakaliwa na tayo dyan.
alright, guys. Here we go. Dito na kami.
Yan. Tayo pa.
So, yun na nga. Sigurado ka na. Dito na.
Yeah, sure na.
Ay, eto na nga.
Ayan na.
<laughs> Nakakalito kasi din bawat ano eh, skinita eh.
Ayan, dito na, guys.
Eto na nga. Naka, nakakalito talaga yung si Chinita.
Ah.
Ready, okay for rent.
Kamote, guys. Dito na kami. <laughs> Parking.
Ito ba yun?
Wow.
Hala, ba't walang ilaw?
Oh.
Walang ilaw. Eh, patay naman yan eh.
Hello, guys. Walang ilaw. Upo muna kayo.
Guys, wow, ang dumi guys. Ilang buwan ba to guys?
Upo muna kayo, guys. Upo. Oh, linis.